Magandang araw mga kaikwentuhan at mga kaibigan.
Sabi ni Quiboloy ay mayaman daw siya. At totoo naman talaga. Pero kung totoo rin ang mga akusasyon sa kanya ayon sa grand jury sa U S at ngayon dito sa committee hearing sa Senado ni Senador Risa Hontiveros, ang kayamanan niya ay masama ang pinanggalingan at karumal-dumal. Kaya ang mga nagtatanggol sa kanya at nakikinabang ay mga walang hiya rin na tulad niya. Hindi ba kayo nahiya na ang pakinabang na nakakamit nyo kay Quiboloy galing sa masamang paraan ay ipapakain nyo rin sa inyong mga anak at mga mahal sa buhay? Isipin nyo nga, dahil matalino kayo, Senate President Migz Zubiri, Senador Imee Marcos, Senador Robin Padilla at Senador Francisco Tolentino. Baka hindi nyo pa alam ang ma- mga bintang kay Quiboloy sa U S Grand Jury sa California. Kung nalaman nyo na, ay siguradong mangangalisag ang balahibo nyo at ma-realize nyo kung gaano kademonyong tao itong si Quiboloy na pinagtatanggol nyo pa.